Alam nyo ba na dito sa seventh Infantry Kaugnay Division ay tinataguyod ang unity at camaraderie sa bawat isang Kaugnay Troopers? Sa katunayan, isang organisasyon ang itinayo eksklusibo para sa mga enlisted personnel upang magabayan at matulungan sila hindi lamang sa aspetong pinansyal, kundi sa marami pang bagay. Tara at alamin kung ano nga ba ang Kaugnay Enlisted Personnel Club ng seven I D.
Ang Kaugnay Enlisted Personnel Club o K E P C ay isang organisasyon na binuo upang lalo pang mapataas ang moral ng bawat enlisted personnel sa Kaugnay Division. Isa rin itong daan upang lalo pang tumaas ang disiplina at kapakanan ng mga personnel ng seven I D. Oras nga na ang isang enlisted personnel ay ma-assign sa seven Infantry Kaugnay Division, otomatikong miyembro na siya ng K E P C at maaari na mag-avail ng mga serbisyo at produkto ng organisasyon.
Uh, sa simula pa lang na ang isang enlisted personnel ay ma-assign sa seven I D, siya ay automatic na member na ng K E P C at wala na pong ibang requirements.
Maaaring mag-avail ng iba't ibang serbisyo at produkto ng K E P C ang isang miyembro kagaya ng Emergency Financial Loan. Mayroon ding death, calamity at medical assistant na cover din ang mga dependents ng miyembro.
K E P C ay nagbibigay ng loans sa ating mga enlisted personnel sa maliit lamang din na halaga at sa maliit lamang po na tubo. Ah, pangalawa, ang K E P C ay nagbibigay po ng death assistance, medical assistance at calamity assistance sa mga miyembro po nito. Sa medical assistance po, pwede po ang personnel kasama po ang kanyang dependents.
Bukod dito, nagtayo rin ang K E P C ng isang barbershop na matatagpuan sa post concessionaire sa loob ng Fort Magsaysay upang makapagdagdag pa ng pondo sa samahan na maaaring magamit oras na may mga kailangang miyembro.
Ganun din po sa lahat po ng ating kasundaluhan sa seven I D at sa ibang unit ay kami po ay hinihingi po namin ang inyong pagtangkilik sa aming barbershop shop. Ang barbershop po natin ay matatagpuan po sa gitna ng ating post concessionaire po.
At tuwing sasapit ang Kapaskuhan ay nagsasagawa rin ng mga raffles bilang pasasalamat sa mga miyembro na patuloy na tumatangkilik sa mga serbisyo ang hatid ng K E P C. Nagsisilbi namang advisor ng Kaugnay Enlisted Personnel Club ang Commander, Chief of Staff at ang Assistant Chief of Staff for Personnel G one ng seven I D upang magabayan ang Board of Directors na pinangungunahan ng Division Sergeant Major sa mga proyekto at gawain ng samahan.
Pinaparamdam ng pamunuan ng seven I D sa lahat ng personnel na tayo ay isang pamilya na nagtutulungan at nagdadamayan. Sa pamamagitan ng K A P C ay lalong naipapaabot ang mga tulong na laan para sa bawat isang kaugnay troopers. Ako si Fresher J R B Madrid. Magkikita-kita tayo muli dito pa rin sa Tuklas Kaalaman!